Hello, what's up guys? Uh, andito tayo ngayon after ng ano, orange rainfall ay silipin natin ang mga kalsada mula Pambujan hanggang San Roque. Tingnan natin yung mga lugar na inaabot po ng baha, yung mga mabababang kalsada po. Tingnan natin po kung malaki ang tubig guys. Ah, ah ito, tara. So ayan guys, uh, malapit na tayo doon sa lugar ng mababa. Uh, tingnan natin kung inabot ba siya ng ano, baha. So ayan guys, malapit na po tayo sa mababang lugar, mababang kalsada dito sa Pambujan. Uh, sako pa po siya ng Pambujan guys kasi nasa lampas lang siya ng proper ng Pambujan papuntang Kababtuan.
Nagwashing.
Ayan guys, medyo malakas pa po ang tubig. Mga isang oras na po ang nakaraan mula nung tumigil ang ulan.
Delikado ka.
Pero ayan po, mataas pa rin ang tubig at malakas ang daloy ng tubig. Ayan guys. Ayan.
Silver na nga yan. Nagwashing.
Maginas na siguro.
Taga dito yung sa no?
Hmm. Mga dito sige kang kakuan. Siguro kung mainon mga lubi akani.
Ya, ayam na mo ko.
Mga rarok nga.
So ayan guys, andito na tayo sa may tulay ng ano, Kababtuan. At tingnan natin yung ano, tubig ng ano, ilog kung mataas ba. So ayan. Medyo malakas nga ang ano, daloy ng tubig guys. Medyo baha talaga. Mataas yung tubig. Ayan, may nangunguha pa ng nyog. Sinasambot nila yung mga naanod ng nyog guys sa, sa ilog. Ah, patungo na po tayo ng San Roque guys. Ay, malapit-lapit na po tayo sa bayan ng San Roque.
So ayun guys, malapit na po tayo sa lugar ng mga sabongero. Dito sa may sabungan ng San Roque. Ayan guys, kahit malakas ang ulan kanina, pero marami pa rin tao dito oh, guys. Talaga naman ng mga mga sabongero, hindi mo pigilan ng ulan. Ayan.
Grabe ang tao ano, basta human.
Ayan guys. Andito na po tayo sa bayan ng San Roque.
Bisan mauran.
Shout out sa mga taga San Roque dyan, guys. Ayan, nandito na po tayo sa palengke. Sa merkado ng San Roque, guys. Andito na po tayo. Ayan, medyo maayos naman dito. Maayos naman ang kalsada. Walang gaanong traffic. So ayun guys, andito na po tayo sa may pilahan namin ng tricycle at back ride. Uh, kung mapapansin nyo guys, uh, sa crossing po ay medyo mataas pa rin ang tubig. Isang oras na po ang nakaraan ng huminto ang ulan, pero mataas pa rin yung tubig.